Niya yung kanyang sinabi o pahayag niya noon at ngayon gusto na niyang kumandidato.
O eto, pakinggan natin kung bakit.
Sino nagsasabi, ang pag-asa ay kanang bayan? Si Lacson. Ang pag-asa ay kanang bayan. Sino? Si De Venecia. Ang pag-asa ay kanang bayan. Ihalal natin si Fernando Poe. Ang pag-asa ay kanang bayan. Si... Walang totoo riyan. Pag ako naging presidente!
Di ba makapal ang apog nito magkakabarkadan to? Pasensya na ho kayo. Eh pero isipin pagkatapos na sabing wala kay Senator Lacson ng pag-asa, mm-hmm. wala kay Ginoong De Venecia, wala kay Fernando Poe Junior Eh ang pag-asa raw pala eh, nando sa brother nila.
Oh, napakinggan niyo yung komento nung walang ya na marunong daw gumalang ha, sa kapwa-tao. Tingnan ho natin. Totoo bang sinabi ni Brother Eli na nasa kanyang pag-asa at wala doon sa mga kandidato ng pagka-presidente? Inaangkin ni Brother Eli nasa kanyang pag-asa? Ganun ba yun? Ito po original.
Sino nagsasabi, ang pag-asa ay kanang bayan? Si Lacson. Ang pag-asa ay kanang bayan. Sino? Si De Venecia. Ang pag-asa ay kanang bayan. Ihalal natin si Fernando Poe. Ang pag-asa ay kanang bayan. Si... Walang totoo riyan. Walang tao na makapagbibigay ng pag-asa sa kapwa-tao maliban sa ating Panginoon. Nakasulat sa Biblia yan, mga kapatid. Ang tagal na eh. Ang tagal na natin eh. Relihiyon at politika. Lagi na lang tayong pinapaasa eh. Pag ako naging presidente! Sabi ni Ganire, pag naging presidente ko, walang kaibigan, walang kamag-anak.
O, di ba? Napakalaki ng party na inalis para maiba yung tunog ng sinasabi ni Brother Eli. Mm-hmm. Ang linaw nung sinabi ni Brother Soriano, wala, wala naman sa tao eh. Walang tao na makapagbibigay ng pag-asa sa kapwa-tao maliban sa Panginoon. Yan ang nasa Biblia. Alam nyo, itong lahat ng party na to, tinanggal na to. Ang tagal na eh, sabi ni Brother Eli, ang tagal na, pinapaasa tayo, relihiyon at politika. Wala din yung part na yon.
Mm.
Kinuha itong kapiraso na ito. Pagka ako naging presidente, pinutol na. Eh yung karugtong hindi na pinarinig, kapatid na Luz.
Oo.
Pagka ako naging presidente, sabi ni Ganire. Si Brother Eli ba may sabi nun? Hindi.
Hindi.
Pinoportray lang niya yung sinasabi ng mga politikong nangangako, nagbibigay ng maling pag-asa, pero hindi sinasabi ni Brother Eli na nasa kanya ang pag-asa.